10 utos para sa mga may utang. 1. Huwag kang mangungutang kung wala kang planong bayaran. 2. Iwasan mo ang mangutang para lang may maipagyabang. 3. Magbayad ka ng utang sa panahon na napag-usapan. 4. Huwag kang feeling agrabyado kapag sinisingil ka. 5. Huwag mong i-unfriend at i-block ang taong nagpautang sa'yo. 6. Magbayad ka kaagad at huwag mo nang hintayin na singilin ka pa. 7. Iwasang mag-feeling blessed kung ang inutangan ay feeling stress. 8. Huwag mong isipin na hindi pa kailangan ng pera ng taong nagpautang sa'yo. 9. Magpakumbaba sa taong inutangan, hindi yung ikaw pa ang galit. 10. Huwag mong takasan ang pananagutan. Magbayad ka ng utang. Kaya tandaan mo, ang sekreto sa pag-aasenso ay ang bayad sa utang. Maniwala ka, pag di ka marunong magbayad ng utang mo, kahit anong kayod mo ay hindi ka aasenso.